Pagtitimpla ko.
Di na, eh.
Oh, eto na, tinitimpla.
Eh, hindi ko na nga. Ano ka ba? Ayaw ko na nga. Ah, kulit, ayaw ko na nga magkape.
Nilalamig na. Uy, kape, ito na yung kape mo.
Kung ayaw ko na nga magkape. Ayaw ko na nga magkape!
Wow, ang ganda. Bye so.
B. B. Uy.
Ano?
Timpla mo akong kape.
Ay, ako inaantok pa.
Gising na, magap na eh. Yeah.
Ala, alam na nga na, kuya tayo.
Timpla mo akong kape.
Ay, inaantok.
Eh. Iyo. Ina.
Pagtitimpla ko na nga si Baysok at ano, tatampo-tampo pa. Ano, inaantok pa nga ang tao ay. Asan na ba si Papa nyo? Ay, ginoo. Oh! Ito na yung kape mo.
Di na, eh.
Oh!
Eh, hindi ko na nga ma.
Eto na, tinimpla ko na to!
Ah, Kanina ko pa yan eh. Huwag na nga, huwag na.
Hoy!
Ayaw ko na.
Ini. Oh, ito na ba yung kape mo?
Ayaw ko nga. Ano ka ba? Ayaw ko na nga. Ayaw ko na magkape.
Ako'y napapagod na sa'yo kakahabol, ha?
Eh, ayaw ko na magkape. Wala ka dyan.
Ay, ito na kape mo!
Eh, ayaw ko na nga.
Tinimpla na nga kita eh. Ito na ba yung kape mo? Pagod na pagod.
Ano ka ba? Ayaw ko na nga.
Ito na nga, tinitimpla ko na.
Ayaw ko na nga. Ano yung kulit-kulit mo? Ayaw ko na nga magkape.
Ako'y napapagod na sa kakasunod sa'yo.
Puro ka ganyan eh. Ayaw ko na eh.
Ito na, be. Inumin mo na ito kasi napapagod na sa kakasunod sa iyo.
Ayaw ko na nga. Ano ka ba naman?
Oh!
Ayaw ko na nga eh. Sabi ko ayaw ko na magkape eh.
Ay, kanina pa ko ito tinitimpla ay lalamig na.
Uy, napakakulit. Ayaw ko na nga magkape.
Kasi ba't ako napapagod na?
Eh.
Uy, kape, ito na yung kape mo. Hirap na hirap na ako.
Ayaw ko nga na magkape.
Ito na nga, tinitimpla ko na.
Ang kulit mo, ayaw ko na nga magkape kanina ka pa eh. Ang kulit-kulit mo.
Kanina ko pa to sunod ako ng sunod sa'yo.
Bahala ka dyan.
Ako napapagod na.
Basta ayaw ko na magkape. Puro ka kasi kanina pa ayaw ko magkape nga eh.
Ito na nga.
Ayaw ko na mag...
Ito na. Uy, wala na pa.
Sabi ko nga ayaw ko na nga magkape. Ang kulit mo.
Ako hirap na sa iyo.
Ayaw ko na magkape nga eh.
Ito na, lumalamig na to.
Sabi ko ayaw ko na magkape eh. Ayaw ko na nga magkape.
Ay, kanina ko pa, ay, ano to, eh, matatapon na to kape.
Iwan ko sa iyo.
Aray!
Ayaw ko na magkape.
Ah, talsikan na ako ng...
Ayaw ko na nga magkape.
Oh, kanina pa to. Inumin mo naman to yung kape. Kanina pa ako kung saan saan na tayo nakarating.
Sabi ko sa'yo, ayaw ko na nga magkape. Ang kulit-kulit mo, ayaw ko na magkape eh.
Ang layo-layo ng ano, tingnan mo nga ako, oh.
Ayaw ko na nga magkape.
Ay, napapagod na sa'yo.
Ayaw ko na magkape. Ano ka ba? Ang kulit mo.
Ito na nga eh, tinatimpla na nga kita eh.
Sabi ko ayaw ko na nga eh. Ayaw ko na nga magkape. Eh, ayaw ko na nga magkape.
Ito na ito,
Sabi mo, ayaw ko na.
Kape eh. Ayaw ko na magkape. Bakit ba ayaw ko na nga magkape? Ayaw ko na magkape.
Ay!
Ayaw ko na. Aray! Ikaw? Ah!
Wow, ang ganda. Sulit naman yung ano, pagtatampo ni Baysok. Nakarating din ako sa Asburan Falls. Aba, ang hirap naman. Pinaghirapan.
Sulit na sulit ang pagtatampo ko kay Baysok. Tingnan nyo gaano kaganda ang aming narating. <laughs> Hihihi!